Eh, Papa, ayoko po talaga ng ganun eh. Ayoko po ng feeling close eh.
Alam mo, sa totoo lang, ang gamot sa mga introvert, napakasimple anak eh. Alam mo kung ano? Common sense lang.
Napakawalang kwenta mo talagang kasama. Dito ka nga. Upo ka. Kaya kita sinama doon, Amanda, para makipag-bonding ka sa mga anak ng mga kumari ko. Anong pinagagawa mo? Nasa isang sulok ka lang. Ni ha, ni ho, wala ka man lang. Kinakausap ka ng mga bata doon, oh. Ha? Hindi ka nga ngumingiti eh. Ano bang problema mo? Wala ka namang problema, ha? Kung kailan lumalaki ka, saka ka nagiging bano.
Uy, ano ba yun? Ano nangyari?
Ito kasing batang to. Ang ganda-ganda ng mood namin bago kami umalis. Aba, pagdating ba naman doon, hindi man lang nagre-respond sa mga anak ng mga kumari ko. Ni ha, ni ho, wala. Nasa isang sulok lang. Buti pa yung mga batang may Down syndrome. Ha? Nagre-respond. Ikaw, wala. Parang kang estatwa.
Ano ba, ano nak, may problema ba? Ano ba nangyari sa'yo? Ba't parang lagi kang ganyan na?
Wala naman po, Papa eh. Eh, Papa, alam mo naman po yun eh. Mahiyain po ako eh. Kasi po, introvert po ako eh.
Introvert, introvert na yan. Oh!
Anak, kasi hindi naman sa pag ano, ito, babasagin na kita dyan ha. Introvert. Alam mo sa totoo lang, nak, nung kapanahon na namin, ang tawag dyan ng nanay ko, dungo. Dungo, hindi marunong makasalamuha, yung walang response sa kapwa, yung parang engot-engot, yung parang ignorante. Pasensya na nak ha, kasi pinasosyal lang yan para sa akin, hindi rin ako kasi ano dyan sa introvert-introvert na yan eh. Nak, ano eh, nagdadalaga ka kasi. Dapat, hanggat lumalaki ka, nagkakaedad ka, marunong ka makipagkapwa-tao, anak.
Eh, Papa, ayoko po talaga ng ganun eh. Ayoko po ng feeling close eh.
Anak, hindi feeling close ang tawag doon. Example, sa school, di ba ang galing mo? First honor ka lagi. Oh, pag tinanong ka, sasagot ka. Pag kinausap ka ng teacher, sasagot ka. Walang pagkakaiba dapat. Anak, hindi sapat yung sobrang talino mo kahit may honor ka pang wala kang pakikipagkapwa-tao, anak. Wala. Kawawa ka. Darating ang panahon, baka walang tumanggap sa'yo.
Ganun na nga. Ano ba, may mangyari sa'yo dyan? Walang tutulong sa'yo kasi hindi ka marunong makisama. Yun yun. Yun yung purpose. Kaya gusto namin makipagkaibigan ka rin sa iba, kahit bati man lang. Hindi naman kita pinapahiya sa ibang tao ah.
Ay.
Kung pinapagalitan kita. 'Di ba? Dito nga kita pinagsasabihan eh, sa loob ng bahay. Ay, naku kang bata ka.
Amanda, ganito kasi yan.
Pag hindi mo binago yung sarili mo habang lumalaki ka, bibigyan kita ng maganda example, tingnan mo yung nangyari ngayon sa mundo. Yung iba, bigla na lang ino-hold up, biglang tinututukan. Kasi wala silang alertness. Wala silang pagpuna sa paligid. Ang alam lang nila, maglakad ng diretso, umuwi. Kaya pag tinanong sila sa investigasyon, hindi nila alam kung anong itsura kasi nga, yung mga ganong ugali, Amanda, hindi siya karapat-dapat. Kahit babae ka, dapat, di ba sabi ko sa'yo, yung tipong kahit nakatayo ka sa isang lugar, pwede mong isipin na baka may bumagsak, o baka may rumaragas ang sasakyan. Dapat alam mo yung mga posisyon kung saan ka tatayo. Di ba tinuturo ko sa'yo yun? Huwag kang basta-basta tatayo sa isang lugar na wala ka pagpuna sa mga bagay-bagay. Baka mamaya may nag-aaway or may asong tumatakbo. Anak, pag alerto ka kasi, makakaiwas ka sa sakuna. Alam mo, sa totoo lang, ang gamot sa mga introvert, napakasimple, anak eh. Alam mo kung ano? Common sense lang. Common sense lang ang gamot sa mga katulad nyo, sa totoo lang. Bakit ko nasabing common sense? Like for example, <clears throat> wala kami ng mama mo. Bumaha na malaki dito. Dahil hindi ka pala kaibigan sa mga kapitbahay, hindi mo pinapansin yung mga bumabati sa'yo dyan, wala kang pakialam sa mga taong ngumingiti sa'yo, sa tingin mo, at kung hindi ka marunong mag-approach sa kapwa mo, na tulungan niyo po ako, ano mangyayari sa'yo, Amanda? Wala. Mamamatay ka mag-isa. Tsaka nung bata ka naman, active ka. Napakabibo mo. Bakit ngayon kung kailan nagdadalaga ka? Introvert. Pinasosyal na dungo lang yan eh. Napakadali ng gamot. Common sense. Sa totoo lang. Common sense lang. Nag-birthday ka nung nakaraan, ang daming bumati sa'yo. Sabi ko, mag-response ka naman. Alam mo kung bakit kita pinapa-response? Ganito kasi yan. Isa pa, Amanda. Tumanda ka. May anak na may sakit o nagkasakit yung asawa mo. Yung mga posible yung mga sasagutin mo sa comment na i-approach back mo lang na maganda. Baka doktor yung magulang, baka maging mayor yung kapatid sa ganitong lugar, baka magkaroon ng mga ibang pagkakataon na mangangailangan ka ng tulong na pwedeng sila yung tumulong sa'yo, anak. Pero pag kilala nilang ganyan ka na wala kang pakialam, na napakasuplada mo at di ka marunong makipagkapwa-tao, maniwala ka, anak. Baka kinakagat ka na ng 10 aso, wala talagang tutulong sa'yo. Sasabihin pa nila, bahala ka dyan. Sino ka ba? Napakasuplada mo eh. So ganun, anak. Sinasama ka ng mama mo doon para ma-improve ka. Hindi feeling close ang tawag doon. Kasi darating sa punto na magkakaroon ka ng pamilya, hindi rin pwede sabihin mo sa magulang na mapapang-asawa mo na introvert po ako, hindi ko po kayo pwede pansinin. Anak, hindi naman sa pag-ano.
Naiignorantehan ako sa mga ganyang katwiran. Introvert ako eh. Introvert po ako eh. Introvert po ako eh. Eh mag-isa ka sa mundo. Hindi ka mabubuhay, anak. Hindi tumatanggap ang mga kumpanya na introvert. Hindi ka pwedeng tanggapin sa kumpanya tapos ang katwiran mo, introvert po ako kaya hindi ko sinervan yung customer. Hindi ka pwedeng tanggapin sa ibang bansa na introvert po ako eh. Hindi ko pwedeng makapag-usap sa iba kasi introvert po ako. Anak, common sense. Habang bata ka. Tama nanay mo, buti pa yung iba. Yung mga bata may kapansanan or may Down syndrome. Pag nilaro mo yun, magre-response eh. Ikaw natural ka eh. Napakaganda mo bata. May height ka. Di ba? So, i-improve mo yung sarili mo. Di naman mabaho kilikili mo. Nagtutubrush ka naman lagi. Di naman mabaho paa mo para maging mahiyain ka. Anak, sa panahon ngayon, ang mahiyain, wala napapala sa totoo lang.
Talo ka.
Lalo ngayon, social media na, ang pinaka na, magiging powerful, no? Magiging number one powerful. 10 years after na, maniwala ka, social media na. Lahat na naninegosyo ngayon sa social media na. Sino mas nagiging customer ng mga nagtitinda o nagbebenta? Hindi ka mag-anak at hindi ka kapitbahay at hindi ka lugar. Kung introvert ka, anak, wala. Hindi ka aasenso, maniwala ka. Mababaong ka dyan. Kung hindi ka namin pupukpukin ngayon sa mga ganitong salita, naku anak, maniwala ka. Para kami nag-anak ng wala. Daig pa namin nagkaanak ng talagang may kapansanan matindi na. Paglaki pala, ganyan ang mangyayari. Anak, baguhin mo yan.
Sabi pa niya, oh. Sabi pa ng isang dalaga doon sa kanya, Amanda, alam mo sabi niya lang?
Nakakawalang gana yun, Amanda, kung ako yung tao nag-a-approach sa'yo. Isipin ko talaga, sino ka ba? Ano ba pangalan mo? Sino ba pinagmamalaki mo? Ganon ang pwedeng maging tatak sa utak ng mga tao nag-a-approach sa'yo. Pero hindi ka naman ganon, di ba? Kasi nga ang katwiran mo lang, mahiyain ka lang. Pero yung mga iba't ibang tao makasalamuha mo, yan ang pwede sa isang isipin. Sino ka ba? Gaano ba kalaki yung pangalan mo? Ano bang napatunayan mo para hindi mo kami pansinin? See? Gusto mo yung ganon? Offensive sa kanila yung simpleng hindi mo pagpansin o hindi mo pagngiti.
Meaningful sa kanila yon.
Sige po, Papa. Sisikapin ko na pong baguhin. Pasensya na po kayo.
Oo anak, habang maaga. Para sa iyo yan, hindi para sa amin. Binigyan na kita na isa example.
Anak, masarap yung pag nakita ka ng mga tao, natutuwa agad sila. Masarap yung hindi sila sasaya pag hindi kumpleto, pag wala ka. Mas masarap sa pakiramdam yung lagi kang nire-request ng mga kaibigan. Hindi ko naman sinabi magbarkada ka. Simple lang, anak. Common sense lang ang gamot sa introvert. Okay? Sige na. Gain na kayo doon. Oh. Introvert, introvert na yan. Dungo sa amin yan nung 90s. Ignorante.